Bago magsimula ang video na ito, sana mag-subscribe kayo at follow sa aking channel, Breeder Adventures T V, para sa mga latest news at issue na nangyayari sa bansang Pilipinas. Maraming salamat po! Alam kong inaantay nyo ang update tungkol sa issue or hearing na nangyari sa Senado, patungkol sa problema sa loob ng Philippine Amusement and Gaming Corporation. Sa tinalakay na sesyon sa Senado, nagpaliwanag ng maayos ang chairman ng PAGCOR na si Mister Alejandro Tengco patungkol sa mga alegasyon sa loob ng ahensya. Sinabi niya na hindi totoo na dinidribble niya ang C P C S. Nilinaw niya na walang katotohanan ang mga ito. Isa sa mga tinalakay ang problema sa pondo sa loob ng ahensya ng PAGCOR. Binanggit din ang problema nila sa loob ng ahensya patungkol sa kakulangan ng pondo para masuportahan ang mga empleyado nito. Sinabi ni Tengco na di umano mababa ng sahod ng ibang empleyado sa loob. Sinigurado naman ni Senator Tulfo na maaaring dagdagan ang pondo ng PAGCOR at sinisigurado niya na walang matatanggal na empleyado sa loob ng ahensya. Subalit ganun paman, hindi pa rin natatapos ang usapin sa issue ng PAGCOR dahil tuloy-tuloy pa din ang investigasyon ng Senado sa issue.
Sinabi po nila nung nakarang hearing, dinidribble ko daw po yung C P C S. Eh, gusto ko lang po <laughs> sanang mabigyan ng pagkakataon na makapagpaliwanag. Wala pong katotohanan na drinibble ko yon. Magiging karangalan ko nga po na sa panahon ko bilang chairman at C E O ng PAGCOR, ay maipatutupad na ang bagong pay class ng PAGCOR employees. Kaya po siguro, nandyan naman,
So, sino po nagdi-dribble, uh, Chairman?
wala pong, sina-, hindi po, sinubmit po, ah, nung po kasing nakaraang administrasyon, Senator,
G C G? Andito sila ngayon. Kasi when you were not here uh, the last time, lumilitaw, uh, base doon sa sinasabi ng mga kasamahan ninyo, ang may problema G C G.
opo,
And G C G uh, told me na ginagawa nila lahat, mabilis naman sila umaksyon.
opo, ah, August po, end of August po ako nung na-appoint, ah, kaagad po lahat ng mga kailangan na dokumento, ang na-discover po, Senator Tulfo, baka na hindi po nabanggit dito, yung pong nakaraang administrasyon ng PAGCOR, they had a not a good relationship with, uh, I have to say this, with G C G. So, ang nangyari po, Senator, hindi po nakapag-submit ng maraming requirements yung last administration. So, kinailangan po namin na kumuha pa ng isang third party na ang Development Academy of the Philippines para tulungan po tayong i-work back lahat po ng kailangan na dokumento. Na isubmit po natin yun at ang totoo po, sometime in December of last year, Tumanggap po kami ng sulat sa G C G na lahat po ng dokumentong kailangan para maipatupad na at mapag-aralan na nila at mabigyan na po nila ng go signal ang PAGCOR or yung authority to implement ay nasa kanya na po lahat. So nakiusap po kami muli na kung maaari sana sa lalong madaling panahon ay mailabas na yon. At doon po, in fairness to G C G, meron pong sabi silang gagawin nila po ang lahat ng kanilang makakaya para po on or before January thirty-one, twenty twenty-four, hopefully by then, ang sabi nila, mailabas na po nila yung authority to implement. At yan naman po, Senator, ay lumabas kahapon. Sa tulong din po ninyo, nung tinawagan nyo sila noong isang linggo, pero ang gusto ko lang pong sanang ipaalam sa lahat, hindi ko po drinibol at talaga pong kung ang G C G na po siguro <laughs> makakapagpatunay, halos po linggo-linggo may kinatawan po ang PAGCOR na nagpupunta at nagfa-follow up dito sa mga pangangailangan na ito.
Okay, sige. Ayoko na po ng blaming game dito kasi hindi tayo matatapos.
Opo, salamat po. Ganun.
Ang importante sa akin, so when will it become effective na magkakaroon na ng tamang pasweldo ang PAGCOR para sa mga empleyado at yan po ay hindi na below minimum wage at retroactive?
Yes, sir. Yes, ayun po, Senator, October twenty twenty-one po. Pinapaliwanag ko po ito.
So October twenty twenty-one,
Up to December thirty-one, twenty twenty-three, yung recto, dalawamput pitong buwan po yun, kung hindi ako nagkakamali.
retro.
Kaya po, Senator, ang magandang balita po sa lahat ng Pagcorians, tatanggap po sila ng windfall na malalaking halaga para na lang ang nag-, pati po yung mga nagretiro. Pati po yung nagretiro between October twenty twenty-one hanggang December thirty-one, lahat po yun ay padadalan at tatawagan at padadalan ng mga wages due them. So, yun po, Senator, pinaliliwanag ko po yun sa lahat ng town hall meeting. Hindi ko po maintindihan kung bakit parang hindi nila either tanggapin o hindi nila man.
Okay.
Pero definite po yun, February, by, sa, tinatanong niyo po, kailan ko po, kailan po ma-implement?
Yes.
Sasagutin ko lang po, Senator, nag-usap na po kami kagabi ng H R na nandito ngayon. Nandito po yung kinatawan ng Provident, uh, pinatawag nyo rin, si Ma'am Tina Ador. Uh, nandyan din po yung, ay, yung accounting nung nakaraan, nandito rin po. Gusto ko pong ipaalam sa inyo, nagkasundo na kami, magdadagdag po kami ng tao dahil may marami pong proseso at dokumento.
Sa February fifteen po, so two weeks from now, pipilitin namin mag-umpisa na by batches at ang uunahin po natin, Senator, yung mabababa muna na job grade.
Okay.
Yun po ang unang batch na parirelease na natin nung pong tinatawag na retro from October twenty twenty-one po hanggang December thirty-one, twenty twenty-four. twenty-seven months po yan, Senator Tulfo.
Okay. Thank you.
Yun po.
Thank you, Mister Altenco. Reaksyon mula kay Mister Oscar Alvarez, Chairman and President ng...
Um, magandang hapon po, butihing chairman.
Uh, no, you're not the Chairman and President ng PAGCOR?
Opo, ako po.
Uh, di ba sa ano ka, yung sa Union?
Pagsiya po sa union.
PASEA, ba't nilagay PAGCOR? Chairman
Hindi.
<laughs> Hindi ko napansin.
Na-promote po. Na-promote po si...
<laughs> Ako na palang pumalit sa kanya.
PASEA.
<laughs>
Uh, ako po ay mananaog muna.
Ano ba ako? Papalit, papalitan mo na.
Sen- Senator Tulfo, ako po ay magpapaalam muna at meron na po palang bagong uh, chairman at uh, Pangulo ang PAGCOR.
Okay. Chairman ng PASEA, nagulat ako eh.
<laughs> Ako po ay magpapaalam na muna kung papayagan ninyo.
No, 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 Mister Altenco.
<laughs> Dahil na-recognize
Go, go ahead, Mister
Uh, topographical
na po siya.
Mister Alvarez.
error lang po to.
Ay.
Mister Alvarez, ano pong reaction niyo doon, sir?
Uh, reaction po ko po, doon sinasabi niyan, may naakusan ako nagdi-dribble. Wala akong sinabing pangalan kung sino nagdi-dribble. Kaya po lang naman namin nasabi nagdi-dribble kasi uh, nung inisyuhan po kami ng uh, redundancy order na kami po ay tsogi na at sibak na at uh, mag-aral na kaming uminom ng lambanog, eh doon na po kami na bahala na itong kakapiranggot na sweldo namin na hindi pa C P S rate, eh, ito po yung ibibigay niya sa amin na pasweldo.
Hmm?
Samantalang po, kung tutusin, titingnan mo po yung kanilang sinabi dito, uh, an, an employee under the redundancy program, you will receive an initial, you may, you will receive initial total estimated amount of two million, thirty-seven years in service. Yun lang po ang estimated lang po ang matatanggap ko. Kaya kami po ay, uh, hindi ko pwede itago to sa misis ko kasi pag ganyang pong retirement, eh kailangan nag-uusap kami niyan. Nung sinabi ko sa kanya na hindi muna ako mag-retire, sinampal niya ako bigla, natutulog kami. Ay kaya ang ginawa ko, sige maha, ma- mahal, bigyan mo po ako ng tatlong araw para magdesisyon. Kasi sabi niya, hindi naman siguradong ibibigay yan kasi makikita mo dito, ang sabi dito, may be adjusted to.
Hmm.
So walang kasiguruhan.
Ang pangatlo, ang pangatlo ay yung ex gratia may considered. So, sabi ng misis ko, marunong naman po magbasa ng English, ang sigurado lang dyan siguro yung two million na retirement mo.
Sir, sir, sandali ah. Mamaya na po muna yan.
Ah, sige po.
Um, doon muna tayo sa reaction mo na wala nang minimum wage, ah, below minimum wage na matatanggap ng mga taga-PAGCOR at uh, retroactive from October twenty-one hanggang
Mm.
Hindi, October twenty twenty-one po.
uh, October twenty twenty-one to December twenty twenty-four.
December twenty twenty-four. Ah, twenty-three.
Ah, twenty twenty-three, sorry.
<laughs> twenty-three.
Ano pong reaction niyo doon? Mamaya na po yung pension muna.
Ako po ay nagpapasalamat din. Sa wakas ay inapruban po ng G C G. Kaya ako yung lubos nagpapasalamat kay Chairman Mark Marcos po ng G C G na naapruban niya po sa tagal namin po nag-aantay. Ah, sobrang tagal na po kami nagtitiis po na mababa ang sweldo. Ah, okay lang po sa amin yon na mababa ang sweldo namin. Pero nung makatanggap po kami ng dandan, dyan na po kami ng lumo kasi apektado pamilya namin.
Sir, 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 lang muna. Okay, so wala nang makatanggap ng PAGCOR yan ng below minimum wage. Effective immediately. Bagkus magkakaroon pa kayo ng retro. Tama? Okay sa inyo yon.
Mm po.
Okay. Pangalawa, issue. Mamaya na po yung sa retirement muna, no?
Mm.
Pangalawa, wala pong matatanggal ng mga empleyado.
Uh, ayon po sa inyong hiniling sa G C G, habang po pinag-aaralan pa ng G C G yung aming desisyon, hindi po hanggang wala pong desisyon ng G C G doon sa bagay na yon. Ngayon gusto ko lang po, Senator, kung tungkol po doon sa topic na yon, doon po sa seven hundred ten, nung una po kasi nabanggit dito sa hearing, eh, mahigit nine hundred. Liliwanagin ko lang po, Senator, hindi po nine hundred eighty yung matatamaan. seven hundred ten, meron po kasi silang tatlong options. So meron na pong nag-opt to retire. one hundred sixty-eight po, Senator, representing twenty-four percent of the warm bodies that I mentioned. They have all opted to file for retirement. And kasama po, Mister Senator, si Ginoong Alvarez doon po sa nag-file for retirement. So, twenty-four percent na po yun. Ano po?
Pero napilitan lang po siya eh.
Opo, kung hindi naman po siya napilitan na muna, ang sinasabi ko po sa inyong uh, um, katanungan, hindi po i-implement ng PAGCOR hanggang hindi, dahil sa mungkahi ninyo at uh, yun din po ang utos ng G C G, hanggang hindi po lumalabas ang kanilang mga, ang kanilang desisyon.
Okay, thank you. Okay, G C G, Attorney uh, Marius uh, Corpus. So I saw that in your letter to me na Uh, un- until wala pang final decision coming from you, and that's being investigated now, being studied, uh, walang mangyaring pagtatanggal sa seven hundred uh, PAGCOR employees.
Ah, yes, Your Honor, tama po 'yun.
Ma- So, anong reaction niyo po? Kasi yun po ang pinunta niyo sa akin in the first place nung una tayong magkaharap ng last hearing, dalawa ata sila. Uh, meron bago ngayon. Uh, kayo po, Mister Sean Lester.
Uh, Your, Your Honor, Your Honor, thank you for your precious time po.
So, wala munang tanggalan habang pinag-aralan G C G.
Uh, I know that I am one with your sentiment that we should be happy for the changes right now, but if I may react on the previous statement of the chairman, with your indulgence po, the mere fact po na tumagal sa previous administration yung aming C P C S at tumagal, there was a span of time na tumagal siya during in his tenure, it only implies po, in my humble opinion, na mag, nagkaroon ng pagpapatagal. Kasi hindi naman po, ah, yan po ay dinedelegate specifically sa isang tao. Kung may, may failure to perform, dapat po sila internally, may pinarusahan po sila, may binigyan ng notice. Mm. Yun po ang aking ah, opinion po, Your Honor.
Agree, thank you. Um, tama nga naman yung sinasabi niya, dapat po may naparusahan administratibo dahil doon sa delay. At uh, sana po, wag niyo na po ituro kung sa G C G. But for me, what's important here is